Kung ikaw ay dumaranas ng mahihirap na panahon, ang panalangin ito ay ginawa para sa iyo. At hindi nagkataon na nakarating ka rito. Tumayo ka at makikita mo ang katuparan ng aking pangako, mahal ko. Maging handa, dahil may hindi pangkaraniwang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ako, ginagabayan ka patungo sa iyong banal na layunin. Ngayon sa hinaharap ay isang panahon ng masaganang kagalakan at mga pagpapala. Tanggapin ang mga salitang ito ng may pananampalataya at ihanda ang iyong sarili, dahil maraming gawain ang naghihintay sa iyo. Nag-uumapaw ang kagalakan ko kapag nakikita ko ang iyong sigasig, ang iyong pagtitiwala. Dapat kang maging matapang at masipag. Tulad ng alam mo ang lahat, posible na kumilos sa aking oras at ayon sa aking kalooban, maraming bagay na kailangan mo ng madalian, at kung saan ikaw ay nagdarasal. Tandaan, hindi ito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ngunit sa pamamagitan ng aking, ito ang aking kapangyarihan na magdadala ng mga himala na gusto mong makita sa iyong pamilya, sa iyong pananalapi, sa iyong kalusugan at sa iyong buhay. Ayokong panghinaan ka ng loob, sinusubukan mong magbago sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap na imposible sa akin ng tao. Magaganap ang mga dakilang himala para sa iyo at sa iyong pamilya. Ako ay lubos na nagtitiwala sa iyo, aking Panginoon, dahil ikaw ang nakakaalam ng aking bawat iniisip at nararamdaman. Alam mo kung kailan ako nalulungkot at kung kailan ako nalulungkot. Alam mo ang bawat pagpatak ng luha ko, bawat gabing walang tulog na kinakaharap ko. Ngayon, sumisigaw ako para sa iyong tulong, dahil kung wala ka, ay wala akong magawa. Minsan inaatake ako ng takot, minsan pakiramdam ko ay masyadong mahina. Alam kong hindi ko kayang harapin ito ng mag-isa. Kailangan kita, aking Panginoon. Ama sa langit, mapagpakumbabang lumalapit ako sa iyo sa mahirap na panahong ito. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking kuta, ang aking kapangyarihan sa oras ng kagipitan. Hawakan mo ang kamay ko at huwag mo akong hayaang mahulog. Malapit nang matunaw ang madilim na gabi ng kalungkutan at dalamhati. Nangangako ang linggong ito na maging isang pambihirang pakikipagsapalaran, puno ng mga nakakagulat na sandali, mula Lunes hanggang Linggo. Maghanda para sa mga himala na mamumulaklak sa lahat ng lugar ng iyong buhay.
Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, binabantayan ka sa bawat hakbang ng daan, at patuloy kitang bububuhusan ng mga pagpapala. Ang iyong mga luha ay malapit nang mapalitan ng maningning na mga ngiti, ang iyong mga pasakit sa malalim na paggaling, at ang iyong mga pakikipaglaban sa mga kwento ng tagumpay at tagumpay. Huwag mong pag-alinlanganan ang aking kapangyarihang maglaan para sa iyo, sapagkat ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. Umupo upang makipag-usap sa akin, ipahayag ang iyong mga iniisip, ang mga plano sa iyong puso at ang iyong mga damdamin sa iyong sariling mga salita. Gusto kong makipag-ugnayan sa iyo at tiyakin sa iyo na palagi akong nakikinig, palaging nakikinig. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay nagpapagana sa iyong pananampalataya, at mula doon ang mga himala ay nagsimulang magbukas. Ang pakikipag-usap sa akin ay ang pinakamahusay na benepisyo. Pinapagaling ang iyong kaluluwa at pinapakalma ang iyong isip. Magtiwala ka sa akin dahil ako ang iyong makalangit na ama. Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-usap sa akin at ibahagi ang iyong mga pangangailangan dahil gusto ko ring makita at maramdaman mo na isang malapit na kaibigan. Binubuksan ko ng husto ang mga pintuan ng langit sa mga taong lubos na nag-alay ng kanilang sarili sa akin, na nagmamahal sa akin ng buong puso at isip. Ikaw ang aking minamahal na anak, aking mahal na anak, at ang aking mga salita ay umaalingawngaw sa iyong mga isipan na nakaukit sa iyong puso. Nagtataglay sila ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat labanan, talunin ang bawat kaaway, labanan ang bawat tukso. Ito ang aking mga anak na nakatuon sa paninirahan sa aking presensya, sa pagsunod sa landas na ito ng matatag, ng walang pag-aalinlangan, nang hindi tumitingin sa kaliwa o sa kanan. Hindi mo malilimutan ang mga salitang ito. Ano man ang hilingin mong pagpalain ka ng mabilis, sasagutin kita, at ipapadala sa iyo, na nababalot ng aking pag-ibig. Tandaan, ano man ang problemang kinakaharap mo, nandito ako para tulungan ka. Mahal na mahal kita at tuwing umaga ay sabik akong naghihintay na magising ka at sabihin sa akin sa iyong mga iniisip na kailangan mo ako at mahal mo ako. Pakinggan ang aking minamahal na anak, aking minamahal na anak, pakinggan kung ano ang malumanay na ibinubulong ng aking espiritu sa iyong tainga. Ang iyong mga salita ng pag-ibig ay sumisikat tulad ng araw sa umaga sa aking trono, pinupuno ang iyong buhay, ang iyong pamilya, ang iyong tahanan ng aking mapagmahal na pag-ibig. Nagtitiwala ako na kaya kong manalo sa laban na ito at lalabas akong matagumpay dahil ang Panginoon ang lumalaban para sa akin.
Nagtitiwala ako sa pangako ng Diyos na hindi niya ako pababayaan at laging mauuna sa akin. Ipinagkatiwala ko ang mahirap na sitwasyong ito sa iyong banal na presensya. Ngayon hinihiling ko ang lahat ng kailangan ko, buong puso kong naniniwalang matatanggap ko ito. Isulat sa mga komento ng buong pagtitiwala sa Diyos. O makapangyarihang Ama, ang aking kapangyarihan ay nagmumula sa iyo, kahit na ako ay nasaktan. Kailangan ko ang iyong buong tulong. Nagpapahinga ako sa iyong biyaya, gaano man kahirap ang sitwasyon. Bigyan mo ako ng pagtitiwala na ipahayag, bagaman lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya at ang iyong patnubay ay umaaliw sa akin. Naway pagnilayan ng puso ko ang iyong salita araw-araw. Panginoong Hesukristo, aking tagapagligtas, hinihiling ko ang iyong karunungan at tulong sa mapanghamong panahong ito. Punasan mo ang luha ko. Piliing hanapin ako, magtiwala sa akin at manatiling matatag sa iyong mga desisyon. Kung pinanghahawakan niyo ng mahigpit ang aking mga salita, at isinasabuhay ang aking mga utos, walang sinuman ang makakapagpahiya sa inyong mga kaaway ay aatras kapag nakita nila kung paano ko sila pinrotektahan. Sundin mo ako at sundin mo ako. Hindi naman ganoon kahirap at hindi ka mabibigo. Ipinapangako ko na ang pagsunod sa akin ay magdadala sa iyo ng kapayapaan. Ang iyong pananampalataya ay magbubunga ng pasensya at katahimikan. Itaboy ang takot at harapin ang iyong mga hamon ng buong tapang. Alam kong dumaranas ka ng mahihirap na panahon at narinig kong umiiyak ka ng tahimik na nagsasabi sa akin na pagod ka na at nawawalan ka na ng gana na magpatuloy. Kung ang mga salitang ito ay sumasalamin sa iyo, alamin na malapit ka nang magsimula sa isang paglalakbay ng napakalaking kasaganaan at walang katapusang pag-ibig. Maging handa para sa isang baha ng pinansyal na kaunlaran, nagniningning na kalusugan, at tagumpay sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Ang mga alalahanin, stress at walang tulog na gabi ay malapit nang maging isang malayong alaala. Ito ay panahon ng mga himala at pagpapala na sadyang inilaan para sa iyo. Sumulat sa mga komento ngayon. Handa akong sumikat kung maniniwala ka sa mga salita ko ngayon.
Maniwala ka sa akin, mahal kong anak, na nagtatrabaho ako sa likod ng mga eksena, naghahanda ng mga solusyon at pagkakataon na lalampas sa iyong mga inaasahan. Bago mo makita ang mga pagbabago at mga himala na mangyari, panatilihin ang pananampalataya, pag-asa at tiyaga, dahil ako ay nasa iyong tabi, gumagabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Maaaring mangyari ang mga pagbabago at himala anumang oras, hangga't hindi ka susuko. Ako ang makapangyarihang Diyos, may kakayahang gumawa ng mga dakilang bagay, at narito ako upang gabayan ka sa panahong ito ng pagbabago at pagbabago. Ang tunay na pag-ibig ay naghihintay sa iyo, ang kasaganaan ay dadaloy sa iyong pamilya, at ang kagalingan ay patungo sa iyong katawan. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapawi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng aking pag-ibig. Ikaw ay may pribilehiyo, habang ang iba ay maaaring naninirahan sa pagkabalisa, mayroon kang kapayapaan at katahimikan. Palagi mo akong kasama. Ang kaalamang ito ay dapat magdulot sa iyo ng malaking kagalakan. Kaya naman gusto kong magtiwala ka sa mga pangako ko, at maniwala ka na lahat ng ginagawa ko ay para sa ikabubuti mo. Kapag tinawag mo ako, nandito ako. Sa pag-iyak mo ng desperado, binubuksan ko ang mga pintuan ng puso ko sa iyo. Kapag nakikita kita, nakaluhod, ang aking mga mata ay nagmumuni-muni ng may lambing, ang aking biyaya ay pumapalibot sa iyo. Magtiwala ka sa akin, at masasaksihan mo ang mga kamanghamanghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Panatilihing bukas ang iyong puso upang matanggap ang mga biyayang darating sa iyo. Ito ay simula pa lamang ng isang napakagandang paglalakbay na malapit nang mabuksan sa iyong mga mata. Maging matatag sa iyong pananampalataya at maghanda na mamuhay ng higit sa iyong mga inaasahan. Pinalilibutan ka ng aking presensya at pinupuno ka ng aking banal na espiritu. Hinding-hindi kita pababayaan o pababayaan. Maging handa. Habang ang iba ay pinangungunahan ng takot, makikita mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako.
Natutuwa akong marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo, at nagtataas sa iyo. Maaaring umungol ang kalaban, ngunit mas malakas ang aking pag-ibig, anak ko. Alamin na mas malapit ako kaysa sa iniisip mo. Kasama mo ako sa bawat hakbang mo. Panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at matapang ang iyong puso sa panahong ito. Patuloy na manalig sa akin, magtiwala sa aking pangako, at maniwala na sa kabila ng mga paghihirap, ang tagumpay ay nasa iyong pintuan. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga pag-atake ng kalaban sa aking mga plano para sa iyo. Ang aking mga plano para sa iyo ay para sa kaunlaran at hindi para sa kasamaan. Habang sumusulong ka sa paglalakbay na ito, panatilihing naroroon ang pagmamahal ko sa iyo. Ako ang iyong gabay, iyong tagapagtanggol at iyong pinakadakilang tagapagtanggol. At narito ako para pagpalain at protektahan ka sa lahat ng oras. Kaya, huminga ng malalim, panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at maging handa na masaksihan ang pambihirang nangyayari sa iyong buhay. Darating ang magagandang bagay para sa iyo, mahal kong kaibigan. Magtiwala lang, maniwala at tanggapin ang mga biyayang ibinibigay sa iyo ngayon. Sabihin mo sa akin na naniniwala ka sa akin, na tinatanggap mo ako, na ibinibigay mo sa akin ang iyong buhay at na binuksan mo ang iyong puso sa akin. Tumingin ka sa paligid mo, pahalagahan mo lahat ng blessings na binibigay ko sa iyo. Ingatan mo sila, sa'yo sila. Kung gusto mong umasenso at umangat sa mas magandang antas, dapat maniwala ka sa akin kapag sinabi kong mahal kita at gusto kitang punan ng pagmamahal ko. Tanggapin mo ito, huwag kang magdahilan, huwag mo akong bigyan ng listahan ng iyong mga pagkakamali o magtago sa likod nito. Pinili kita para pagpalain ka dahil sa paggawa nito ay pinili kong mahalin ka at iyon ang ginagawa ko. Hindi ako naglalaro sa iyong damdamin o nag-aalok ng mga walang laman na pangako. Buksan mo ang iyong mga mata at tingnan mo, ako nga. Paglalagay sa harap mo ng isa. Regalo mula sa sansinukob, aking pag-ibig, aking kapatawaran, aking biyaya at aking kaligtasan. Ihanda ang iyong sarili para sa mabuting kalusugan at tagumpay sa iyong buhay. Ang stress, pagkabigo at walang tulog na gabi na sumasalot sa iyo ay malapit nang mawala. Habang ang iyong kalusugan ay naibalik, ang tunay na pag-ibig ay tatawid sa iyong landas, at ang iyong pamilya ay makakaranas ng kasaganaan sa pananalapi. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapapawi, mapapalitan ng walang hanggang kagalakan at kapayapaan.
Ako ang makapangyarihang Diyos ng Celestial Army at ang Supreme Realm na may kakayahang gumawa ng mga dakilang gawa. Magtiwala ka sa akin at makikita mo ang mga kamanghamanghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Sa ilalim ng aking pangalan, ang kataas-taasang manggagamot, handa akong magbuhos ng kasaganaan sa iyo. Buksan ang iyong puso at tanggapin ang aking mga pagpapala. Kung gusto mong matanggap ang mga ito, i-type ang tatlong daan at tatlumpu't tatlo sa mga komento. Ngayon, ipinapahayag ko na walang makakasira sa iyong kalusugan, oras, pananalapi o pamilya ang magtatagumpay. Tandaan, ako ang iyong Diyos, na handang alagaan ka araw-araw mula nang ikaw ay isilang. Naroon ako sa bawat yugto ng iyong buhay. Ang pakiramdam ng labis at pagod ay nagbibigay daan sa kapunuan at kasiyahan sa iyong buhay. Isang bagong kwento ang nagbubukas, puno ng swerte at pagkakataon. Nangangako ang Diyos na ibabalik ang bawat nasirang bahagi mo at mag-aalok sa iyo ng kumpletong pagpapagaling, kapwa pisikal at emosyonal. Ang mga pagpapala, pagpapagaling, pag-ibig, mga bagong pagkakataon, at mga pabor ay darating bilang sagot sa iyong mga panalangin. Hindi mahalaga kung ano ang plano ng iyong mga kaaway laban sa iyo, hangga't ang Panginoon mong Diyos ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan at ginagabayan ka. I-type ang isang libo, isang daan at labing isa sa mga komento ngayon para i-claim ang mga pagpapalang ito sa pangalan ni Jesus. Nangangako ang Diyos na siya ay nakatuon sa pagbabago ng iyong buhay, na gumagawa ng mga himala na higit sa pangunawa ng tao. Laging tandaan, ang aking minamahal na anak na si Jesus ang bukal ng masaganang buhay. Ang mga naghahanap sa Kanya nang may bukas na puso ay hindi na mauuhaw o magugutom muli, kahit na sa panahon ng kakapusan. Sa panahon ng kahirapan sa pananalapi, panatilihin ang iyong pananampalataya sa akin. Mayroon akong kapangyarihang baguhin ang iyong kakulangan sa kasaganaan at ang iyong mga pakikibaka sa tagumpay. Ako ang makapangyarihang Diyos, ang lumikha ng lahat. Ipahayag ang taos-puso at buong pasasalamat. Bumuo ng isang listahan ng iyong kasalukuyan at inaasahang mga pagpapala, gayon din ang mga natanggap sa nakaraan. Isama kahit ang tila maliliit na bagay na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan at layunin. Maglaan ng oras sa katahimikan upang mag-alay ng taos-pusong pasasalamat. Itaas ang iyong mga kamay kung kaya mo, o ipikit ang iyong mga mata at tumutok. Hinihiling ko sa iyo na gawin ito ngayon.
Ang aking mga pagpapala ay darating sa iyo, at ang mga naghahangad na saktan ka ay tatakas. Ang gantimpala para sa mga sumusunod sa akin ay walang hanggang tagumpay na ginagarantiyahan na. Ang iyong bahagi ay ibigay sa akin ang iyong puso, pananampalataya at katapatan. Makakatanggap kayo ng hindi mabilang na mga pagpapala, magtamasa ng maayos na pamilya, at harapin ang bawat hamon ng sama-sama. Sa kanyang katarungan, hindi hahayaan ng Diyos na ang hindi makatarungan ay magtagumpay laban sa matuwid. Magtiwala sa Kanya, at i-type ang walong daan at walumpu't walo sa mga komento para makatanggap. Tinitiyak ng Panginoon na sa pagtatapos ng linggong ito, ikaw ay mabibiyayaan ng masaganang pag-ibig, kasaganaan at kalusugan na magdadala ng napakalaking kagalakan. Siya ay may hindi mabilang na mga pagpapala na nakalaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Ibabalik at pagagalingin nila ang lahat ng bahagi ng iyong buhay kung saan ka nagdurusa, ibibigay ang lahat ng kailangan mo para sa isang masaya at masaganang buhay, mula sa iyong pananalapi at karera hanggang sa iyong kalusugan at mga relasyon. Laging tandaan na siya ay isang Diyos ng mga himala. Kahit na sa pinakamadilim na sandali, maaari siyang makialam at magpadala ng isang himala na magpapabago sa iyong pag-asa. Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan, dumating ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban, sa lupa gaya ng sa langit, ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala kami, at huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama.